Pansit bato. Bay oo naman, ano ba tawag ninyo riyan? Eh pansit nga yan. Magsalang ka na nga lang ng kawali. Lagyan mo na rin ng mantika at nang maigisa na natin yung bawang. Sunodin mo na rin sibuyas. Halu-haluin mo hanggang sa umamoy diyan sa bahay ninyo. Yung gagamitin natin dito, eh squid balls, fish balls, at saka kikiam. Nakita nyo naman yung kikiam, eh maliliit laang. Pagka kasi malaki, eh iba na itawag doon. Yak na marami magko-comment diyan. Sige nga, comment nga ninyo. Yung gulay naman na gagamitin natin dito ay sayote. Sino ba sa inyo ang naglalagay ng sayote sa pansit? At oo nga pala, yung palang pansit bato na gagamitin natin ngayon, eh galing pa talaga ng Bicol. Kaya maraming salamat sa sponsor ng ating pansit bato. Alam mo na kung sino ka, hindi na kita sasabihin. At baka marami manghingi sa iyo. Naglagay na tayo ng tubig. Masyadong matakaw sa tubig itong pansit bato. Kaya dinagdagan na natin. Toyo, oyster sauce. Lagyan mo na rin ng paminta. Damihan mo, mas masarap eh maanghang din sa pansit bato. Garlic powder. Halu-haluin mo, tikman. At aantabayanan nga natin tubig niyan dahil nga matakaw sa tubig itong pansit bato. Di rin na. Ibinuhos na natin. At saka natin hahaluin. Yun nga palang inilagay natin tubig, eh nagdagdag pa tayo. Kaya titikman-tikman nyo rin at baka naman kulangin sa toyo at oyster sauce. Ngayon, pagka talagang malambot na yung pansit, tsaka mo ilagay yung repolyo. At syempre, obra ba namang walang sesame oil ang pansit natin? Eh, na magpapasarap diyan. So, hindi na tayo naglagay ng napakaraming gulay din sa ating pansit bato, ano? Kasi, ang ginaya kong recipe dito ay yung parang pansit habhab ng Quezon na ang nakalagay laang eh sayote at saka repolyo. Ay talagang ayos na ayos na rin. Nalagyan na natin yan ngayon ng sibuyas na mura o kaya spring onion. Ko eh, isa rin magpapasarap yan. Tapos yung merong sabaw-sabaw ng kaunti. Kasi ayoko din ng dry na pansit eh. Gusto ko talaga yung merong sabaw-sabaw na parang gisadong dating. At saka pag natuyo yan, eh sisipsipin pa ulit ng pansit yung sabaw na natira diyan. Eh nung niluto ko rin, gabi na. Kaya ang nangyari parang midnight snacks. Di tatabi ko na rin pag lumamig sa rep para meron ka ng almusal kinabukasan. Lasa.